Nata karon sa Barangay Manalog mga Kastorya. May bagong laaganan nga kamulo pa gi-develop karon. Ang tawag ani Lions View. Grabe kalapad ug maragway ang tanan dinhi mga Kastorya. Makarelax gid ka diri. Ang kaning area na gitawag ni og Lions ah, uh, Lion ra gid unta ni. Mm. Meaning sa la, la, Lion tabok na sa Bisaya. Pero gito dugangan lang nako og is para daghan man siya nga tabok. So, oh. gi kuana lang ang Lions View. unsa'y so, atong makita po din ni sir? Ato makita dress Lions View ang kaning Mount Kamo o kaning Paiyak gitaw og Paiyak. Ah, uh, bato na halas sir. Bato halas gyud ang tan sir ba? Mm. Kana. <laughs> o gininga nga bahin sir, unsa pud atong makita gininga nga bahin? Makita nato diri ang kani Kisulon, po diri, diri dapat ang falls, katong kinafuntan falls. Ang Lions View usa ka bagong attraction nga gi ni Sir Lagunday dinhi sa Manalog mga Kastoya. Kung naa ka kadini lapad gyud imong pananaw kay overlooking kaayo sa mga kabukiran. Atong makita dinhi ang Mount Ki'amo ug ang mga kabukiran nga sakop na sa Impasugong. Unsa po datong ma-offer kung naaay maglaag dinhi sir? mag sila sa kinapuntan, pwede pud sila mag-tent Sir. Sa area. Pwede mag-overnight sila. Ah, pwede mag-overnight, pwede kay sir. So natay Kana dia nga balay pwede na din na magbuyan nila sir. Oh, kana pwede na ma-install na Kung gusto mo mag-laag diri sa among lugar sa Manalog, pwede ra kay mo kwa kapit sa Lions View kung mo adto mo sa Falls, daghan man ang mga Falls diri sa Mount Kiamo. Mo cater pod mi og mag-overnight og mag picture picture lang diri sa among area. Sa pagkakaroon, ongoing pa ang development sa lugar. Pero pwede na ka mag mag-bonfire o mag-relax sa halapad o maragway nga view. Ang entrance, tag-20 pesos ra. Yeah, kung mag-overnight, 70 pesos. Kung ganahan ka mag-relax sa duol sa nature o super maragway nga lugar, Lion's View ang maayo para nimo. Carlet Stories po. Salamat tong sa pag uman